Ano? Napakonfirm mo na. So, papakonfirm ako kay Aljon eh. May pupuntahan tayong kotse. Pinapakonfirm ko kung okay. Ay, ito muna tayo. Itong Mazda. Andun yung Mazda.
Mazda. Uh, ito yung Mazda.
Tingin. Print out. Laki may brightness. Okay, ito eh. Matanda na ako eh. Yan. Uh, ano yung Mazda?
Ito yung Mazda. Uh, so, Hit Up Mazda.
Ang pangalan dyan?
Ito yung pinakang name niya.
Ang pangalan? Santos Rosario.
Ah, uh, ayan na.
Sandali. Santos Rosario. Yan, legit. May encumbered.
Ang pangalan, Gilly Son Briones. Yan yung pangalan ng legit.
Uh, Gilison. Gilison Briones. Yan, tama.
Okay, all goods.
Okay, legit. Okay, good sa tayo dyan.
So, Fortuner.
Yung isa, yung Fortuner.
Fortuner ito.
Asan yung Fortuner natin? Rosemary Tuban.
Oh, Rosemary Iron Tuban.
Ah.
Ayun po yung owner na ah uh, mm-mm.
Not encumbered. Oh, ito wala na to. Aba, very good. Ayan, clear. So, magpapa-clear muna natin yung mga pupuntahan today. Tapos, yan, na-clear na natin. Puntahan na natin. Magkaibang location to, dalawang team tayo. So, sige. Ganun na lang. Ah, uh, okay, sige. Bis ka na, bis ka na. Ba't ganyan ang suot mo para ka magsiswimming? Magbis ka na. Puta.